Bagong motor ito ng SYM. Ang motor na ito ay isa sa pinaka-perfect at almost complete na motorsiklo kapag ang pinag-uusapan ay ang features at mga makabagong specs. Una nang natalakay natin dito noon ang 125cc version nito. Ngunit sa pagkakataon nito, heto na ang mas pinalakas na bersyon. Inilunsad ito sa bansang Taiwan 3 araw pa lamang ang nakalipas. At dahil nga may SYM naman tayo na brand dito sa Pinas, ay usap-usapan na nga rin ngayon ang posibilidad na dalhin din ito sa ating bansa. Kaya kung magkatotoo man ang mga usap-usapan o hindi, ito na't isa-isahin na natin ang mga specs at features nitong taglay. Kaya ko nabanggit kanina na mas pinalakas na bersyon na ito ng kanyang 125cc na kapatid ay dahil sa pagkakataon nito, ang makina nitong motorsiklo ay 158 cubic centimeter na. Ibig sabihin, exponentially ay mas malakas na ang hatak pati ang horsepower nito. Binubuo ang makina ng motor na ito ng single cylinder, 4 valves at fuel injected na. Kaya efficient na itong mangonsumo ng gasolina. At worry-free ka na rin dito kapag usapan ay overheating dahil liquid-cooled na rin ang makina nito. May binago na rin si SYM sa physical look nitong motor. Ginawa itong mas maangas dahil meron na itong mga patulis na korte ng fairings, lalong-lalo na sa harapang bahagi. Dumagdag pa dyan ang projector type na mga headlights. Talaga nga naman di mo na problema ang mga madidilim na bahagi ng lansangan. All LED lighting system din pala ito na meron maangas na head park light, pati ang kanyang tail light. Mas pinaganda na rin, kaya naman solve ka na dito when it comes sa visibility. At ito na siguro ang mga pamatay na mga features na bihira mo lang din maririnig sa ibang mga scooters sa kanyang category. Meron na itong dual anti-lock braking system technology na ang brand ay Bosch.
This motorcycle has added safety equipped with a dual anti-lock braking system or
Harap at likod ay naka-ABS brakes na binubuo ng malalapad na mga disc brakes, 260 mm sa harap at 220 mm naman ang sukat ng disc sa likod. At kung sa akala mo ay nagtatapos na riyan ang kanyang feature, heto pa, meron na din pala itong naka-built-in na traction control system. Ito lang naman ang teknolohiyang tumutulong sa iyo upang maiwasan as much as possible ang pagdulas ng motor sa mga mabuhangin o sa mga basang daanan. Pero hindi pa nagtatapos dyan, meron na din kasi itong idling stop system kung saan kusang pinapatay nito ang makina kapag naka-idle ito or nakatigil ng mga ilang segundo para paandarin, pipihitin mo lang ang silinyador. At present din dito ang 3-0 technology ng SYM, zero delay sa pag-start, zero noise at zero pollution, at higit sa lahat, zero caster suspension system.
You are familiar with the Z4 technology of engines that other brand has motorcycle or JPT or Jet Performance Technology of engine.
Opo, tama po ang inyong dinig. Talagang mas ginawang komportable na ito dahil sa optimization ng kanyang frame, mas nagiging maganda ang response nito sa lubak.
The Jet SL can produce a maximum horsepower of 12.9 2000 R.
Fully digital na din ang kanyang instrument dashboard at ito ay light sensitive. Ibig sabihin kusang nag-a-adjust ang brightness nito depende sa kung gaano kaliwanag ang iyong paligid. Parang cellphone lang na naka-automatic adjust ang brightness. Oh, di ba napaka-amazing?
我原本对 这辆车对 我 来讲像
USB charger. Check din tayo dito mga bro. At kung convenience at accessibility ang usapan, hindi rin ito pahuhuli dahil meron na itong malawak na underseat storage, flat footboard at front pockets.
到台湾发自全新开发的，车型，但 是它的 case
Halos lahat nandito sa motorsiklong ito. Equivalent na presyo nga pala ng motorsiklong ito, base sa kanyang kasalukuyang prices sa bansang Taiwan, ay nagkakahalaga ng 106,000 pesos. Ano sa tingin nyo mga bro? Comment down lang kung may gusto kayo ibahagi sa motorsiklong ito.
首购优惠5000元。